Si Kuradang Arena, may mga nagapamangkot. Siya daw ay nakamo drama Action John now. Balo na gid kamo nga medyo damo to kagabi isang mga flash report sa Action George. Tano pa na ubusan kita chimpo. Isubong Arena, si Kuradang. Hi Kuradang.
Hi, Action John.
Si Action George Arena.
Hi, Action George.
Ay man, Cords.
Eh, kamusta ka na Kuradang? Okay ka lang?
Okay, ah.
Oh, te, ano pa ginahulat mo? Ang sungad!
Mwah, mwah. Chup, chup.
Oh, nanamitan ka pa sang sungad ni Kuradang, Action George?
Ginagwanta ko lang gani. Way kamay mo eh.
<laughs> Oh, no. Basta ganito maliwis ang sungad ya, ituon mo na lang guya mo ah. Para nga tis, okay man ah, nami man kay gatamsak man ah.
Hindi kay gakalikop gidya guya mo.
Oh.
Halukan kay ni Kuradang likop ang guya mo mo.
<laughs> No, naligo ka lang mo. <laughs>
Sus pagkada.
Ano, daw naligo, daw nagpangilamos ka lang. <laughs>
Boss, sa ano to namahaw kami? Namahaw kami.
Oh, ni Kuradang, te.
Oo. Paghigop isang sabaw, si Kuya Inaya lang kay basi madala ko.
<laughs> Si Arurang, ano ma <laughs> paktabi si Arurang.
Ah, okay na sa.
<laughs> Si Arurang, oh.
Ga practice sa subong ano.
Oh, ga-practice yung mga bag-o naman yung mga tinaga.
Oo, kag isa pag practice sa buong mangiwit.
Oh. Ah, gali, si Arurang.
Oo. Oo. Amo na nga way ko galango-lango sa iya.
Ba, pirte ah. Oh. <laughs> Rang, ano mahambal mo sa kay Action George?
Ah, karon, paluy-ahan ta.
Okay, kita mo?
<laughs>
Kita mo, basta manugiwit ganim, kabalo kita mangluya.
Manugluya. <laughs> Manugluya.
Tiksan mo sa buwas, dirang kabalo ka na mangiwit.
<laughs> Oh.
Oo.
Oh. Sige, sige, sige. Oh, imo ya Kuradang, alaban-laban basa naman ta sini.
Action John, Action George,
Oh.
Ah?
pabasa na ta.
Ang nagligad nga bahin sa ngaton sugilanon nagtingwa nga magpalagyo si Juan kag si Yamyam gikan sa mga Amazona.
Now,
Diri sini nga bahin magapadayon ang aton matahom nga drama nga ginatiguluhan
Landong sang patay nga kahoy.
sa kasaysayan.
Ang pagpasimpalad ni Pedro Cotto.
Aha, aha, aha. Aha. Aha.
Oh,
Tuduhan na to na.
Oh.
Makamang na kita, Juan.
Oh, makamang kita.
Dali.
Kinahanglan nga dasigon nato ng paggulang diri, Yamyam. Napatunto nga sa hindi madugay. Matalupangdan nila nga makapalagyo na kita diri. O kung nakapalagyo na kita. Oh,
Dali.
Dasiga pa gid ang pagkamang.
Dasiga pa gid.
Are, malapit na kita sa mataas nga bahin sa sining lugar.
Oh.
Kinahanglan nga matawag na nato ng aton mga kabayo.
Hindi. Dali lang. May nahikapan ako, Juan.
Oh, ano balay na? Abi.
Singhuti, abi.
Abi, abi, abi. Uy, hindi. Iti ka manok.
Oh. <laughs> Hindi basta-basta nga manok ini nga iti kay daw iya sang elepante kadako.
Oh. Amo ba tuod? May buot silingon sini, Yamyam.
May higante siguro nga manok dire.
Hindi! Nagpalagyo ang mga bihag! Lakso naton sila! Lakso naton sila!
Lakso naton!
Dali na!
Oh, hindi!
Uy, hindi.
Nakita kita! Natalupangdan kita, Juan!
Natalupangdan nila kita. Kinahanglan nga makadalagan kita.
Dali!
Dali!
Madalagan kita! Ang imo nga dalagan, Juan!
Ara!
Daw kabayo na!
Oh. Hindi! Kinahanglan nga dasigon pa natin ang pagpalagyo. Oh.
Amo ba na?
Hindi!
Oh, hindi!
Nagatinupa lang ang bangkaw.
Ginabangkaw kita!
Ang bangkaw kag pana. Nagaulan na sa aton.
Oh, ato! Tumba sa kahoy!
Kinahanglan nga makadalagan kita.
Dasiga pa dalagan!
Oh!
Yeah! Yeah!
Dasigon mo pa ang pagdalagan.
Yeah!
Dali! Dali lang!
Ay, hindi! Hindi gali kabayo ni dalagan!
Madali lang, Yamyam! Madali lang!
Ano ba na?
Natalupangdan mo. Ari na kita sa mataas nga lugar. Napatod ko nga mabatian na kita sa aton kabayo. Sa tion nga tawgon naton sila.
Ako matuod. Magpanihol ka!
Oh!
Magpanihol ka, Juan!
Oh!
Panihol na!
Oh! Isa.
Sungaw! <laughs> Hindi magabati ang kabayo ta, Juan! Tungod kay sungaw ang imo panihol! Liwata!
Liwat. Ginapo abi ako.
Nag-aalalasik ang laway mo, Juan! <laughs> Ara daw may sungaw. <laughs> Maabtan kita karon sa mga babae nga ato, Juan.
Ato sila! Pan-a ninyo! Kag bangkawa!
Oh.
Oo, hindi na mo, ara!
Ah, ara, nagapasaka na sila dire. Wa.
Tutuhi nga panihol, Juan!
Ah.
Panihol na tutuhi!
Oh.
Salamat! Nabatian gid man kita sa aton mga kabayo.
Amo ba to?
Ara!
Oh.
Nagapalapit na!
Ara na!
Karon, malukso ako sa akong kabayo. Hay! Ah!
Ah, karon na. Ako, malukso man ako sa kabayo ko. Ay! Ah!
Ah! Ang imo kabayo! Daw tawo! Ah! Ya!
Ano?
Ya!
Panaa sila!
Oh, hindi!
Hindi.
Panaon kita!
Nagkasukitas. Ah, hindi.
Ah! Palikawa ang atong kabayo! Ay! Ah!
Ah, hindi.
Ah! Ah! Hindi! Ah! Nahulog ikaw, Juan!
Naigo ako sa pana, Yamyam!
Ah, na, hindi! Nahulog si Juan! Padulugon ko akon nga kabayo! Oh! Karon, lumpatan ko si Juan! Ha! Ah! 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 Dali, Juan!
Hindi.
Hakwaton ko ikaw kay ikarga sa akong kabayo! Ha?
Sige.
Ah! Ah!
Hindi.
Karon!
Sa abaga ko naigo sang pana sang Amazona ka to.
Ah! Pabay lang na ang imong igo! Dali ah! Managyo kita dire! Hiya! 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 Ah, hindi! Way na nagadalagan ang aton nga kabayo! Hiya! Ara naman! Hiya!
On March 16, 1521, when Philippines was discovered by Magellan, they were sailing day and night across the big ocean until they saw a small Limasawa Island. Magellan landed in Limasawa.
Lubos na yan nga makapalagyo si Juan kag kay Yamyam sa mga Amazona. Mga abyan, so naging ninyo sa pagpamati ang mga matahom nga sugpon sang aton sugilanon nga ginatigulohan
Ambotay. <laughs> Landong sang patay nga kahoy.
sa kasaysayan.
Ang pagpasimpalad ni Pedro Cotto.
George Nicao Cabrera, mayong gabi.
Raha Humabon met him, they